Ipinamalas ng Bell Church Baguio Dragon Lion and Martial Arts Team ang kanilang galing sa pagsayaw ng Lion at Dragon Dance sa publiko. Ito'y sa launching ng Calendar of Activities sa pagdiriwang ng Spring Festival o Chinese Lunar New Year sa Baguio City. Pinangunahan ito mismo ng chairman ng pagdiriwang na si Peter Nang, katuwang ang mga opisyal ng lungsod.
Two and three.
It's already the twenty-sixth year eh. Kaya ang daming developments. Yung relasyon natin, uh, we become closer and closer. Uh, kaya every year we want to renew our <laughs> friendship with our uh, Filipino brothers and sisters. Kaya every year, hinahanda namin ito para sa atin lahat.
Anya, mahalaga pa rin ang pagdiriwang para mapaigting ang pagsasamahan ng Filipino-Chinese community at ng mga residente ng lungsod. Ilan sa kanilang mga aktibidad ngayong taon ay ang Barangay Gift Sharing, Spring Festival Parade at ang Little Chinatown sa Session Road.
The assimilation and blending of these two unique cultures through this celebration will definitely promote unity, peace, and prosperity for all of us.
Sa pagtatapos ng Year of the Water Rabbit, sasalubungin ngayong two thousand twenty-four ang pagpasok ng Year of the Wood Dragon na angkop para sa pagbubukas ng bagong mga oportunidad.
The convergence of the dragon's fierce determination and the wood element's growth-oriented nature promises a year of unparalleled significance. In this era, symbolized by the wood dragon, we are called to harness the potent energies that surround us.
Tiniyak ng pamahalaang lungsod ang buong suporta nito sa Filipino-Chinese community na naging katuwang na nila sa iba't ibang proyekto at sa pagtulong tuwing may sakuna.
Let us embrace the spirit of inclusivity and solidarity that brings us together as one community, regardless of our backgrounds or beliefs.
Nakatakdang isagawa ang Grand Colorful Parade sa araw ng Martes, ikalabing tatlo ng Pebrero, alas dos ng hapon, habang idaraos naman ang Little Chinatown Exhibit sa araw ng Linggo, ikalabing isa ng Pebrero sa kahabaan ng Session Road. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.